Parang flashlight siguro to, no? Ewan ko lang. Ano, umiilaw pa mga kapilingon. Ah, dalhin natin ito mga kapilingon dahil magagamit ito sa ano eh. <laughs> Ganyan talaga ang buhay.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Frying pan. O, di ba nakakuha tayo ng frying pan? Oh, meron pa mga ano, itong ito ba, dalhin din natin ito. Meron pa dito na dalawang frying pan agay, ang init. Oh, sayang nito, yung ganda nito, dalhin din natin ito. <laughs> Ito pa oh. Dalhin din natin ito. I ilahi, iiwan, ay ano ito, separate na natin yan. Ang ganda ng mga frying pan oh. Ilagay na natin ito. Ang bago pa kasi mga kapilingon. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. For today's video mga kapilingon ay another ikot-ikot na naman ang ating gagawin at magliraw-liraw na naman tayo. <laughs> Another exploring sa mga basurahan dito. Naloko na to. Sana no, palarin na naman tayo ngayon dahil baka sakali lang talaga itong lahat. Kaya let's go. Ba? Another baka sakali na naman natin gagawin ngayon mga kapilingon. Iwan ko ba yung ano na to niya, yung camera kung klaro ba ito kasi ano kasi <laughs> mahirap talaga mag-vlog-vlog ba tapos ikaw lang mag-isa. Kaya yun. Minsan nagtulinga yung kamera natin ba, hindi ma-plaster ng tarong ba. Kaya let's go. Puntahan natin yung kahapon na ano ba, yung bumili kasi ako kahapon ng ano, adapter. Tapos may nakita tayo doon ba, diyan sa may unahan banda sa may stoplight. Tingnan natin kung hindi pa pinick up ng garbage truck para maano natin ba, makita natin kung anong laman ng mga sapatos na yun. Mga sapatos kasi yun. Tingnan natin kung ayos pa ba yun. Kaya let's go. <clears throat> Along stoplight, tawid muna tayo. Kailan na kasi? Hmm, tabingi man tong camera natin parang tabingi talaga. <laughs> Naloko na to. Bukas ano natin to, ayusin natin to.
A few moments later.
<laughs> Iwan ko lang ba? Ah, naloko, spilling hero eh. Dito mga kapilingon, tingin tayo ah. Meron kasi dito. Tingnan natin ito, liraw-lirawin natin ito. Oh, meron pa itong heater oh.
Dito, akala ko, ah, akala ko ba ahas? <laughs> Ah, naloko na. Ito, marami pang ano dito. Ay, mga ano lang to. Mga luma na, kaya let's go tayo sa proceed tayo sa unahan. Ano lang kasi yun, mga tawag nito eh. Mga luma na yun. <laughs> Huwag natin magkuha ng luma. Okay naman yun pag malapit lang sa bahay ba. Pero pag ganyan, ipadala ba natin, may bayad, may mahal-mahal kasi yung padala. Kaya piliin na lang din natin yung ano, yung worth it ba. Kaya proceed pa tayo sa unahan. Ay marami pang kanto-kanto dito. Syaro hindi tayo makakita. Kaya let's go. Syaro hindi pala rin si Pilingero ngayon. Kondisyon tayo ba? <laughs> Sana no? Sana all na lang talaga tayo sa mga basura pag pagkita tayo, mapiling jackpot tayo ba? Nung mga nakaraang araw ba? Kasi sobrang init talaga nung mga nakaraang araw na yun. Ngayon, okay-okay na kasi mainit pa rin, although mainit pa rin, <laughs> hasula bitaw no. Kaso may ano kasi, may kunting hangin ba, kaya hindi siya gaano ka ano, hindi siya gaano masakit sa ano ngayon, masakit sa balat. Iwan ko lang kung hindi ba nagtabingi itong kamera natin no, dahil ano man kasi. <clears throat> Nilagay ko kasi ito sa aking likuran tapos hindi ko alam kung na-plaster na ba to. Basta let's go na lang tayo. <laughs> Malalaman natin to ba yan maya kung back job ba ito ba. Sana no, hindi ba yun pinick up ng garbage truck yung ano ba? Yung mga sapatos na yun kasi sayang din kapag ano, kapag kinuha na. Nandyan kasi yan sa tabi ng kalsada. Yan oh. Sana lang hindi kinuha yun kasi kung kinuha yun, ana, wala na, wala na tayong pag-asa. Ay parang pinick up na nga mga kapilingon. <clears throat> Sana meron pa no. Andito pa di ay. Nandito pa. Eh ano lang natin to, dali natin. Ah, nandito pa oh. Tingnan natin mga kapilingon kasi sayang din. <clears throat> Iwan ko lang kung makikita nyo ba no. Ito oh. Ang dami kasing laman sa plastic ba. Ito, ang ganda pa ng sapatos ay dalhin natin ito mga kapilingon dahil hindi na to kasya sa akin pero bago pa kasi siya oh. Ano ba oh? Pares-pares pa. Ah, ang dami mga kapilingon. Ay magdala talaga tayo nito ba? Dahil sayang din pag ano, ito malaki, huwag na to. Ito mga safety shoes ba? Ang dami oy. Hala, sana all talaga ang mga safety shoes. Sobrang dami ba? Wow, ito pa oh. Dali natin ito dahil walang pila ba. Ito, magpili tayo ng ano. Piliin natin yung maayos ko ito, mga safety shoes. Ito pa sa kabila. At yung ano, ano muna natin, ilagay muna natin dyan kasi kunin ko muna yung ano, yung sakubag ko ba. Dahil <clears throat> ano, kasi Hmm. Ay naku, nilupad na yung isa. <laughs> Naloko na. Hmm. Andito tayo sa gilid ng daan ba. Marami pa doon sa kabila oh. Sobrang daming mga safety shoes mga kapilon ba. <clears throat> Mga safety shoes lahat. Sobrang dami nito eh. Ito wag na to dahil may sira. Yung iba lang wala lang sira. <laughs> Nagtaka yung mga tao sa ano ba? Sa mga sasakyan lang pala. Wala namang tao naglalakad. Ang dami oy. Nako. Sobrang dami. Piliin na lang natin itong ano. Itong walang sira. Mga steel toe pa naman mga kapilion. Ang dami talaga. Huwag na itong dalhin ito. Oy. Ano lang, meron ako napili. Dalawang piraso lang. May nakita akong dalawang piraso. Maganda kasi. Dalhin natin. Meron ba rice cooker doon mga kapilingon, no? <laughs> Ano tayo ba? Para tayo nag-explore tayo sa <clears throat> ito mga kapilingon, no? May rice cooker pa dito. Ang cute mga rice cooker, oh, may wire pa. Oh. Pero parang sira oh. High-tech ba? High-tech oh. May kaldero pang kasama. Minsan kasi yung iba hindi na nilagyan ng kaldero ba? Tinanggal ito. Oh. Kapal pa ng quality ng kaldero. Pag makikita ito sa ibang ano, kukunin nila ito kasi parang ipatimbang nila ba. Kaya hanap tayo sa iba, baka dito merong kitchenware. Oh, mayroon pang ano, mga basag na kitchenware. Kaya proceed sa unahan, maghanap tayo ng yung iba ba, yung piraso lang dinala ko oy. <laughs> Safety shoes dito na sa bag ba. Hindi ko pala na ano, napindot yung kamera, naloko na. Pero ano kasi nahirapan kasi ako, nilagay ko kasi ito sa bag, dito lang sa bag ba. Hindi ko pala na-press. Salita pa ako ng salita. Pero pakita ko na lang mamaya na meron tayong nadala, no? <laughs> Para atong, para tayong tanga nito ba. Nagla- Sadyang ganito lang talaga ang buhay ba. Basurero, tingin ng tingin sa gilid-gilid, ayan, ganyan. Sa mga <laughs> sulok-sulok. Kahit saan-saan doon, doon, oh, meron naman nakahilira doon. Tingnan din naman natin yun doon mga kapilingon dahil baka meron maganda doon ba. We will grab the opportunity na lang kumbaga dahil baka mamaya or bukas kukunin na yan sa truck. Kaya puntahan natin, at least meron natin nakuha ang safety shoes. Dalawa lang dinala ko dahil ano kasi, anong tawag nito eh? Ah, yung iba kasi may ano na, may sira na. Kaya ano muna tayo dito sa gilid.
Two thousand years later.
Kitang-kita ng mga, may mga tao kasi sila sa loob ng building. Ito oh. Mga ano mga kapilingon, ang daming mga ano dito mga kapilingon. Alam, meron pa dito mga kapilingon. May mga umbrella pa dito. Nandito tayo sa ano kasi, may mga glove.
Dito pa oh. Tingnan natin ito, baka may ay ano pala to. Uh, pwede ito lagyan ng ano. Lagyan pala ng parang flashlight siguro to, no? Ewan ko lang. Pero operated kasi siya oh. Ito sumabog ba? Siyang ano, umilaw pa mga kapilingon. Ah, dalhin natin ito mga kapilingon dahil magagamit ito sa ano, hindi lang sa solar-solar, no? Umilaw pa siya oh. Hindi lang siya, oh, umilaw pa. Hindi lang siya ma, parang hindi siya maklaro ba kasi ang ano ito. Ang um, against the light pa. Ito meron pa oh. May pangsulat pa. Gumagana pa, may may tinta pa. <laughs> Ganyan talaga ang buhay pa. Ah, may mga tao talaga nagtingin-tingin, ay bahala na sila. Ito meron din dito, ano ba to? Akala ko ba? Akala ko naman yung ano ng bata, yung stroller or salbabida. <laughs> Hindi pala. Trash can pala. Ito may sandok pa dito oh. May sandok. Hanap pa tayo sa iba. Ay, kitchenware pala. Oh, frying pan pala mga kapilingon. Ay, dalhin natin ito, no? May frying pan pala dito oh. Dalhin talaga natin itong frying pan. O, di ba nakakuha tayo ng frying pan? Ay, ano natin to eh. Ibigay natin to sa ano. Meron pa mga ano. Itong, ito ba? Dalhin din natin ito. Ala, meron pala dito mga ano mga kapilingon. Yung, yung ipit-ipit ba? Ito, wag na to. Ang dami pa dito oh. Meron pa dito. Ala, dalawang frying pan agay. Ang init. Makapal kasi ang ano mga kapilingon. Tingnan din natin yung panandok. Dalhin na lang natin itong panandok eh. Ala. <laughs> Mangga. Ang kinis pa ng panandok ba? Tapos meron pa din dito. May oil pa nga oh. Pero wag na natin ito dalhin ng oil. Kasi baka masira yung buhay natin yan. Mag ano na lang. Iba talaga pag basurero ba. Hala, kay kay pamor. May tumbler pa nga oh. Hala, napapiling jackpot tuloy tayo ngayon. Akala ko siya kitchen ano lang, mangkok. May pang ano pa nga oh, yung pang pang mix ba? Pang mix ng ano, ito pabuli ng daga siguro to, no? Ay, hindi pala. For safety ano pala yun. May mga ano pa nga dito mga kapilo, no? May mga shot glass. Ang daming shot glass oh. Daming shot glass mga kapilingon. Ala, napiling jackpot si Pilingero ngayon.
Kunin talaga natin yung ano, dalhin natin ito, sayang. Akalain mo yan oh, na ano lang. Nakalagay lang dito. Para siyang useless na ba yung <laughs> useless? Natawa talaga ako sa sarili yung useless. Ay, para siyang ano ba? Akalain mo ba, parang walang silbi ba? Pero ano pala? Kunin talaga natin yung ano ba? Yung ano, mag ano na yan. Nako, na bliss. Super bliss ito ito. Super jackpot ba? Basta na talaga tayong jackpot nito ba? Dahil ba? Apa kasi yung frying pan? Ito, dinala ko tal. Dalhin talaga natin ito eh. Ito, dalhin ko lahat ito ba? Paano mo ito no? Ano lang. Kaya. Okay na lang talaga. Ano ba? Ano yung cute ng noise na oh. Kunin mo ito, gawin. Ano siya ba rin? Reflect na talaga ba? Ito pa. Ito ito sa karton. Lagi na talaga yan. Maarang pa yung karton. May telepono pala dito. May telepono ba? <laughs> Ang cute. Ang cute ganun, ganun ba? Ang di ba talaga? Hello, may basurero dito na nasaag. <laughs> Nagbabaglong. Naloko na. Tuliling ay si baklang. Ganun ba? Hello, call center ne. <laughs> Kawawa yung pilingero, basurero. Okay lang yan. Ang importante niyan, kita ko sa ano ko ba, padumaan yung amo ko, sabi ko, mamasura naman to tahanan eh. Ah, feeling bliss talaga tayo, oy. Dalhin natin talaga ito. Yan ba, ilagay natin yung frying pan, oy. Sayang kasi yung frying pan. Tapos, ang sapatos, yun na lang sa loob ng bag na lang yan. Ito, sayang may shot glass, may shot glass puno pa, oh. Ito, sayang nito, yung ganda pa nito. Dalhin din natin ito. <laughs> Bago pa nung. Hindi natin magbili-bili, oy. Ito pa, oh. Dalhin din natin ito. I ilahi, iiwan, ano natin, separate na natin yan. Ang ganda ng mga frying pan, oh. Ilagay na natin dito. Ang bago pa kasi mga kapilingon. Hala, nag-ano yung camera natin ba? Ito, oh. Ang bago pa, oh. Hmm. Hindi man na overuse ba? Ito ba? Dalhin natin yung mga shot glass. <laughs> Naloko na. Ano man, umiilaw kasi. Oh, meron na tayo. Ito rin. Hala, dalhin lahat yan. Kaya let's go. Mga kapilingon, may nakuha tayo. Grabe, no?
Iba talaga yung ano ba? Puno na agad yung ano natin. Ah, ganito talaga ang buhay. Iba, iba, positive sa iba. Baka may ma, ma, ano pa tayo? Daan-daan, magdaan-daan pa rin tayo. Oh, na, feeling bliss talaga tayo pag ano. Pag kapala lang talaga ang mukha ba? Akalain mo ba yun oh? Simpleng basura lang pero <laughs> iba ang impact ni Pilingero. Ano kasi sa mga frying pan? Saka yung frying pan kasi, ang kapal kasi na pag mga ganito, hindi kagaya yung mga ano ba, yung sa bilihan ng mga mura, yung mga sa China eh. Manipis lang kasi yun. Tapos dito, ang kapal kaya ayan. Ay, dinadala talaga ni Pilingero ay. Sus, maraming salamat talaga no. Dahil nag-ano ba? Ano ba yung tawag nito eh? Sinani, sinaniban. <laughs> Hindi, nabiliblis pa rin tayo ba? Feeling bliss pa rin tayo kahit ano, kahit pulot lang ito sa basura. May kamahalan kasi ito. Hindi kasi ito kaya na, ano ba? Anong tawag nito eh? Mabigat din to sa bulsa pag bilhin-bilhin kaya feeling bliss pa rin tayo. Dito muna tayo sa gilid. Ilagay ko muna, ay, ano ko muna, i-arrange ko muna. Ayusin ko muna yung ano ko. Yung tawag nito. Yung dala ko. Weather, weather lang talaga. Pero laban pa rin sa Pilingero oy. Ha. Ngayon pa ba tayo susuko na ano? Na kumbaga na ano na? <laughs> Basang-basa na tayo. Kaya ah, proceed tayo sa mga ano. Check tayo sa mga kanto-kanto. Si Araw wala tayong makita no. Kaya flexing-flexing lang muna tayo sa ating mga madaanan. Dito kasi, dito tayo sa daan sa gilid kasi inaayos sila dito ang tulay ba. Tapos ah, dito lang tayo dadaan. Parang bawal pa naman to daanan dito pero ano kasi <laughs> na wrong turn sa Pilingero. Dito na tayo dumaan ba. Baka mapagalitan pa tayo ngayon kasi kinuha kasi sila dito parang mag-expand sila sa tulay. Feeling ko lang kasi ano no. Ano nila ba? Para palawakin siguro nila ito. Dahil tinanggal man nila yung yung para sa daanan ng tao ba dito sa gilid. Tapos nag ano sila sa kabila oh, para may kalsada. Tinupakan nila yung ilog ba. Nag Di pa madungog kay sabak tayo.
Dito banda mga kapilo no, may nakita tayong ano mga kapilo no, itinatapon na ano ba? Blender ata ito mga kapilingon. Kaso wala lang wire, pinutulan. Ang bago pa no. Sayang ba? Pero proceed tayo sa unahan, baka meron pa tayong mahanap doon. Sayang yung blender. Ang laki pa naman ba? No? Ang laki ng blade. Dito banda mga kapilon, ay tinatapon na nila ba? Ang niya? Electric heater, heater ba na? Ano ba yan? Oh, may wire pa oh. Grabe no? Ang bago pa. Dito rin banda mga kapilon, ang cute ng washing ba? <laughs> Single, ano ba to? Basta, mini, mini. Samsung pa naman ang brand. Wow! Shoutout po kay Sir Arnel Charlon at sa mama ni Sir na si Ma'am Cecil Charlon. Yan, maraming salamat po sa iyong suporta, Sir, Ma'am. Shoutout din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez from North Caloocan. And shoutout din po kay Ma'am Susan Raso. Shoutout din kay Ma'am Dindi. And shoutout din sa family ni Ma'am from Quezon, kay Sir Kilnit, Abaw, Tinhay, Sabanal, Landuay, Rachel, Golchano, and Balito. Yan, shoutout po sa inyong lahat, mga ma'am and sir. Shoutout din po kay Ma'am Josie and shoutout to all Tagalete. Yan, shoutout po sa lahat ng Tagalete. Shoutout din po kay Ma'am Cecilia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. Shoutout din kay Ma'am Ideliza Hinio from Quezon City. Shoutout din kay Ma'am Imelda Edemni from Dumanjug, Cebu. Uy, silingan, silingan mini Ma'am. Shoutout din po kay Ma'am Miriam Siva from Iloilo City. Shoutout din po kay Ma'am Rose Maniobra. Shoutout din kay Ma'am Vicky Aguila. And shoutout din po kay Ma'am Noralyn Siso from Sinumo, Sinunok, Singkaban, Misamis Occidental. And shoutout din po kay Ma'am Heidi Vlogs. Shoutout din kay Ma'am Silda Calo from Cebu. And shoutout din po kay Ma'am Marilo Miranda, Marinda. And shoutout din po kay Ma'am Esther Perez from Lipa, Batangas. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nagsuporta at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.